Magandang araw sa iyo. Handa ka na bang sumisid tayo sa isang mahalagang usapin ngayon?
Sige lang, ano bang pag-uusapan natin?
Okay, may tatalakayin tayong plano. Galing ito sa dokumentong Charting the Course at tungkol ito sa pagtatatag ng simbahan dito sa Pilipinas, specifically sa mga barangay.
Ah, okay. Church planting sa barangay level. Interesting yan.
Oo, ang misyon natin, alamin natin kung paano ba pinagsasama yung, alam mo na, datos, yung mga numero, at yung personal na pakikipag-ugnayan sa tao para sa layunin nito.
Mahalaga yan kasi isipin mo, ang dami nating barangay, di ba? Libo-libo.
Eksakto. Libo-libo, tapos bawat isa may sariling kwento, sariling pulso. Kaya yung pag-abot sa kanila, hindi pwedeng basta-basta lang. Kailangan talaga ng matalinong diskarte.
Tama, hindi pwede yung one size fits all na approach.
Sige, himayin natin ito. Paano nga ba ito ginagawa na may plano at kasama yung puso, yung malasakit?
Sige, paano sinasabi sa material?
Okay, unang-una, may binabanggit na mahalagang tool dito, yung Philippine Church Update Database. Mahanap daw sa philippinechurches.org.
Ah, yung database? Oo, familiar ako dyan.
Isipin mo ito parang modernong kompas o kaya GPS para sa misyon nila. Hindi lang siya basta listahan ng mga numero o lugar.
Hindi nga, mas malalim pa doon.
Oo, parang buhay na mapa daw. Pinapakita nito kung saan mga barangay ba talaga yung wala pang simbahan. Tapos ano yung mga specific na pangangailangan doon.
At saka yung potential, di ba? Kung saan may opportunity para tumulong or mag-start ng something new.
Yun nga, ito yung nagiging gabay para, kumbaga, hindi masayang yung effort, yung resources, para mapunta sa kung saan talaga kailangan.
Pero ang ganda dito, at ito yung dapat nating i-highlight, hindi lang siya about statistics, hindi lang numbers.
Ah, ano pa?
Sinasalamin din kasi ng database na ito yung kwento eh. Yung kwento sa likod ng bawat community. Ano ba yung mga pangarap nila? Ano yung mga hamon na hinaharap nila? Pati na yung kanilang spiritual landscape, kumbaga.
So, pinagsasama niya yung quantitative at qualitative, yung bilang at yung naratibo.
Eksakto. Bilang at kwento. Mahalaga yun para masigurong yung approach, sensitibo, angkop sa kalagayan nila. Hindi lang basta data yan, e representasyon ng mga totoong buhay.
Okay, gets ko. So, nandiyan na yung data, yung mapa, nagtuturo kung saan pupunta. Pero dito nagiging mas interesting, Paano naman yung paano? Paano makakarating sa puso ng komunidad?
Ayon, diyan na pumapasok yung sinasabi nilang malalim na pakikipag-ugnayan, relationship building.
O binabanggit sa material na crucial daw para sa mga church planters, sila yung mga nag-initiate ng bagong church community, di ba?
Tama, sila yung nasa frontline.
Aralan muna, unawain yung kultura, makinig. Makinig daw ng mabuti sa mga tao.
Importante yung listening part. Tapos, dahan-dahang buuin yung tiwala. Trust building talaga.
Kasi hindi ito parang nag impose ka ng message, di ba? Mas parang nag-aalaga ka ng relasyon. Para kung sakaling tanggapin man nila yung pananampalataya, natural siyang umusbong, galing sa loob.
Oo, at may sinusunod itong apat na yugto or stages para mas systematic yung process.
Ah, okay. Ano-ano yung mga yon?
Yung una, tinatawag na pangangalap at pagsusuri ng datos. Ito yung gamit ng database. Pagmapa talaga sa spiritual landscape, tinitingnan saan yung mga unreached areas, ano yung demograpiya, kultura, mga challenges.
So, planning stage ito, based sa data.
Oo. Tapos, pangalawa, paglubog sa konteksto. Contextual immersion. Ito yung hindi lang basa ng data, pupunta ka talaga dun.
Ah, field work na.
Field work, oo. Pero hindi bilang tagalabas na may sagot na, kundi bilang nag-aaral, gustong umintindi sa kultura nila, sa araw-araw na buhay, para makabuo ng genuine na ugnayan, tiwala, yun yung keyword.
Gets. So, data, tapos immersion para sa trust. Ano yung pangatlo?
Pangatlo, estratehikong pakikipag-ugnayan, strategic engagement. Ngayon, gamit yung natutunan mo sa data at sa immersion, dito ka nabubuo ng mga angkop na estratehiya. Outreach, discipleship.
Na bagay sa kanila, hindi generic.
Eksakto. Dapat flexible. At dito rin papasok yung collaboration, yung pakikipagtulungan sa mga local leaders, barangay officials, teachers, health workers, para mas tanggap ng community.
Ah, importante yun. Hindi solong trabaho.
Hindi talaga. Tapos yung pang-apat, tuloy-tuloy na pagbabago. Sustainable transformation. Hindi ito natatapos sa pag-start lang.
Ano yung goal dito?
Ang goal, makahubog ng local leaders na sila na yung magpapatuloy, makapagtatag ng mga simbahang self-sustaining, kayang tumayo sa sarili, at patuloy na suporta para tumibay yung pundasyon. Collaboration pa rin.
Malinaw nga.
Grabe ang laking bagay ng collaboration aspect na paulit-ulit na binabanggit, hindi lang sa simula, kundi hanggang sa dulo.
Oo, kasi community effort dapat. At kung isipin mo, itong buong model, yung pagsasama ng data analysis at ng malalim, respectful na human engagement, may aral ito na lagpas pa sa church planting, di ba?
Paanong lagpas?
Sa health initiatives.
Ah, oo nga no. Yung approach.
Yung approach, pinapakita nito na pwedeng-pwede pagsabayin ang technology, ang data, kasabay ng pagpapahalaga sa tao, sa kwento nila, sa local context. Hindi sila magkalaban.
Wow. Magandang insight yon. So, kung ibubuod natin, ano yung pinaka-key takeaway dito mula sa Charting the Course?
Siguro yung balanse.
Oo, balanse. Ipinapakita nito na ang epektibong pagdulong o pagbabago sa community kailangan ng balanse. Kailangan ng precision, yung galing sa data, sa strategy, pero kailangan din ng puso.
Yung puso, yung genuine connection, pag-unawa sa kultura, respeto, tiwala.
Tama, kasi ang target hindi lang maabot yung lugar eh, kundi yung makabuluhang pagbabago talaga sa buhay ng mga tao doon.
At yon, nag-iiwan ng tanong para sa iyo na nakikinig, di ba?
Ano yon?
Habang iniisip mo itong synergy ng data at ng malalim na pakikipagkapwa-tao, paano mo kaya itong prinsipyong ito ng balanse magagamit sa sarili mong sitwasyon?
Oo nga. Sa pagharap mo sa mga hamon, sa pag-intindi sa ibang tao, o sa pag-contribute mo sa sarili mong community o field.
Isang bagay na pwede mong pagnilayan pagkatapos nito, yung balanse ng talino at puso.